Ipinakita ni Dominic Roque ang excitement nitong magkaanak at magkaroon ng Little Bea. Maging ang mga netizens ay na-excite rin sa ibinahagi ni Dominic sa kanyang social media na isang video ng batang babaeng naglalaro ng tennis. Sa caption ni Dominic, "My Little Bea." Dahil nga parehong naglalaro ng tennis, si Dominic Roque at Bea Alonzo ay paniguradong magiging sport rin ito ng kanilang magiging anak someday.
Go! Sa bola. And yan. That's it. And go! Sa bola.
Noon pa man bago pa sila na-engage ni Bea, ay very vocal na si Dominic sa pagkakaroon nito ng anak. Sa katunayan ay nirepost rin noon ni Bea Alonzo ang mga child photos nila ni Dominic. Komento ng mga Bea Dom fans, paniguradong magiging maganda ang mga magiging anak ni Bea at Dominic. The reflection of my future, ito ang caption ni Bea sa larawang ito. Paniguradong si Dominic Roque ay magiging forever photographer, videographer ni Bea Alonzo.